Hello mga inday, ayan, nagsugba kog isda. Ayan. <laughs> Mackerel po yan. Yan yung binili ko last time nang pumunta akong Seafood City. Ayan, wala kasi yung plato niyang, yung talagang tray niya dyan sa ilalim. Kaya, yan na lang muna ang nilagay ko para hindi siya ano, yung oil or yung patak ng galing dito ay hindi siya kung saan-saan maano. Kaya yan lang para may pagsahuran siya. Mainit siya mga lalabs. Oh, tingnan niyo. Ayan, oh. O pag natulo siya, nawawala agad yung usok. Kaya dito ko na lang siya sa loob ng bahay. Dito ako sa loob ng bahay nag-ihaw. Ayan, para makakakain tayo ng isda. Ayan ha.
Ayan na mga inday, malapit nang maluto ang aking inihaw na mackerel. At tingnan nyo naman ang skin, ang taba niya. At nilagyan ko rin siya ng tanglad mga inday para mawala yung langsa. Ayan.